So guys, we are here in Balangiga, no? Binisita natin yung sinauling mga kampana, gold na mga kampana from U S.
Gold bells from U S at saka Korea.
So sa dinami-dami ng presidente na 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 gano'n na maibalik to sa Balangiga is only President Duterte lang ang nakagawa nun. So salamat ang mga taga Balangiga at ang buong Eastern Samar na ibalik to sa kanila. Naibalik dito sa atin mismo sa Eastern Samar. So napakahalaga, napaka-historical nitong simbahan na to, including itong mga kampana na to. Noon, nung nandun pa yan sa Kampanaryo guys, is, uh, pag itong tumunog na kampana is dinig sa malalayong karatig bayan ng Eastern Samar, itong kampana na to. So ito ay pinakamahalagang pag-aari ng Eastern Samar, especially in Balangiga. Ano guys? Napakaganda, napaka-historical nito. So time check, eleven, uh, eleven o'clock in the morning. Napakaganda, napaka ano natin na ibalik to sa Eastern Samar, itong Balangiga Bells. So yun lang guys.